Kung may tulo ang bahay niyo, ito, gamit. Sigurado, tapal ang tulo. Masarap na ang tulog pag natapalan ninyo.
Pauwi na kami mga tol. Kahanap ng masakyan. Tricycle na kulay pula. Ang hirap pala dito sumakay. Kasi yung mga tricycle dito, rota-rota, color coding. Doon sa amin, mga pula lang pwedeng pumasok. Itong mga dilaw, sa lilac. Ito, kahanap ng masakyan. Wala naman pula. Nagsimba na kami mga tol. Tapos, pag uwi dito sa bahay, yung bubong ko may tulo. Pag umulan, may tagas. Tapalan natin siya nitong, yan, pantapal natin. Ha. Akyat tayo sa bubong. Sama ka, ha? Sama ka? Akyat, akyat, akyat. Tao po, paakyat po. Ah, sus, pagkakalawang. Ah, sige, tuk-tuk. Saan? Saan yon? Ah, dito. Saan? Yan mga tol, ang butas oh. Yan oh. Pagkalaking butas, hayupak na yero to. Butas na. Tapalan natin siya ng ating yan. Ay, Ginoo. Yan yung mga kabahayan dito sa amin mga tol. Oh, mga matataas pala itong mga bahay nila. Yan. <laughs> Merong van <laughs> dito sa amin mga tol. Parang van yung bahay nila. <laughs> Sarado-sarado, no? Puro yero. Siguro aircon yan, di yan mainit sa araw. <laughs> Pero pag wala aircon, sigurado mainit yan. Kulob na kulob. Yun. <laughs> Wala mga tol, may tore. <laughs> Ito yung mga bahay sa amin. Hirap talaga pag squatters area, no? So, ganyan talaga. Ayun. May tore. Pre-aircon. <laughs> Yun, apartment. Paupahan. Grabe. Itong mangga na to, madaming bunga ito pagkating mangga. Nasa tapat ng bahay namin pala. Itong bahay ko talaga, lumang-luma na ang bubong. Thanks for watching mga bubong, mga bubong. <laughs> Mga tol ha. Thanks for watching. Dito ako sa bubong ng aming uh, palasyo mga tol. Kita nyo? Yan. Yan o, yung van. <laughs> Yung aming bahay mga tol. Uh, lumang-luma na, wala pa pambili yero. Kaya pag may tulo, tapal-tapal na muna. Dito sa, ito, ito yung pantapal natin. Chinese proof. Waterproof, uh, tawag ito, Chingwachiwachi. <laughs> Kasi insik. <laughs> Chingwachiwachi. Waterproof tape paste. Yung ganito, ah, pwede na kung may tulo ang bahay niyo. Ito, gamitin nyo. <laughs> Sigurado, tapal ang tulo ng inyong bubong. Masarap na ang tulog pag natapalan ninyo ang inyong mga bubong sa ganito pantapal. <laughs> Thanks for watching mga tol.